Pagkakaayos ng mga puno bilang marka. Sa nakaraang video ay ating tinalakay ang mga paraan kung paano mo matutukoy ang isang puno kung ito nga ba ay isang lehitimong marka. Pero meron isang bahagi na hindi ko gaanong ipinaliwanag ng husto dahil sa ito ay nangangailangan ng mahabang pagpapaliwanag. Ito ay ang pagkakaayos ng mga puno bilang marka at kung paano mo matutukoy ang posibleng kinalalagyan ng deposito. Ang pinakaunang bagay na dapat mong malaman pagdating sa mga punong marka na may pagkakaayos ay sadyang itinanim ito ng mga sundalong Hapon. Ito ay dahil sa may malaking kaugnayan ang kanilang bawat distansya. Kaya maliban sa mga marka sa katawan ng puno, meron silang mga sukat sa kanilang distansya na magkakatugma. Para mas maipaliwanag natin ito ng maigi ay umpisahan natin ang pagtalakay sa limang pagkakaayos ng mga punong marka na batay sa aking mga naging karanasan. Una ay ang triangle. Dahil sa itinanim ng mga sundalong Hapon ang mga punong kanilang ginamit sa pagmamarka, sadyang meron silang magkakatugmang sukat. Kaya kung inayos nila ang kanilang mga punong marka ng patatsulok, ang bawat distansya ng mga ito ay magkakatugma. Maaring gumamit ka ng tali para sukatin mo ang distansya ng bawat puno, bagay na pinakaimportante sa lahat. Kaya kung ang distansya ng dalawang punong ito ay 15 feet, ang distansya naman ng mga ito sa ikatlong puno ay dapat nasa 15 feet na rin. Kung ang mga puno sa iyong lugar ay hindi magkakatugma ang kanilang distansya, maaaring ito ay hindi mga marka kung saan ay kusang tumubo lamang sa lugar. Maliban na lamang kung meron itong mga marka na nakaukit o nakabaon sa kanilang katawan. Pero sa bidyong ito ay alisin muna natin sa ating isipan ang mga karagdagang marka sa paligid. Dahil ang ating pakay sa bidyong ito ay ang mga posibleng kinalalagyan ng deposito lamang. Kung alam mo ang mga posibleng kinalalagyan ng deposito sa lugar, ito ay higit na makakatulong sa iyong pagbabasa sa mga marka sa paligid kahit ito ay kulang. Ngayon, pagdating sa naka-triangle na ayos ng mga punong marka, ang pinakakaraniwang kinalalagyan ng deposito ay nasa gitna o sentro ng tatlong punong kahoy. Pwede na rin sa punong nasa itaas na bahagi. Pwede na rin sa punong nasa kaliwang bahagi.
At pwede na rin sa punong nasa kanang bahagi. Kung multiple deposit naman ito, pwedeng may laman ang tatlong sulok ng triangle maging ang gitnang bahagi nito. Pero sa kadalasan ay sa tatlong sulok lamang na kinatatayuan ng mga punong marka. Pwede na ring dalawang hiwalay lamang na deposito ang meron. At pwede na rin sa pagitan ng mga punong marka. Ikalawa ay square o rectangle. Kung ang pagkakaayos ng mga punong marka ay naka-square o rectangle ang mga ito, halos wala itong pagkakaiba sa triangle. Sa kadalasan, ang deposito ay ibinaon ng mga sundalong Hapon sa gitna o sentrong bahagi ng mga punong ito. At tulad din ng sa triangle, maaring nasa apat na sulok ang deposito o nasa pagitan ng dalawang puno. Ikatlo ay circle o pabilog. Kung ang pagkakaayos naman ng mga punong marka ay naka-circle o pabilog ang mga ito, meron itong napakataas na posibilidad na ang deposito ay nasa gitna o sentro ng mga ito. Ikaapat ay straight line. Kapag ang mga punong marka ay nakaayos ng straight line, importante na sukatin mo ang distansya ng bawat puno. Sabihin natin na sa iyong lugar ay merong limang mga punong maayos na nakahilera at ang bawat distansya ng mga ito ay nasa 10 feet. Ngayon, pagdating sa kinalalagyan ng deposito, ito ay maaaring nasa magkabilaan na dulo ng mga nakalinyang punong marka. Kung dalawang magkahiwalay na deposito ang nakabaon sa lugar, ang magkabilaan na dulo ng mga punong marka ang siyang posibleng kinalalagyan ng mga ito. Pero kung hindi sa kinatatayuan ng punong nasa dulo, dito papasok ang distansya. Sa ating halimbawang ito, ang distansya ng bawat puno ay 10 feet. Para matukoy mo ang eksaktong kinalalagyan ng deposito o kung saan ka dapat maghukay, gamitin mo ang distansyang 10 feet na ito. Kaya mula sa pinakadulong punong marka, dito mo umpisahang sukatin ang distansyang 10 feet papunta sa direksyon kung saan ay dapat nakatayo ang kasunod na puno. At ganun din sa kabilang dulo nito.
Maliban sa dulo, maaaring ang mga deposito ay nasa gitnang bahagi na rin ng mga nakahilerang punong marka. At kung ito ay magkahiwalay na deposito, ito ay nasa magkabilaan na bahaging gitna. Ikalima ay zigzag. Paano naman kapag ganito ang pagkakaayos ng mga punong marka? Kapag kinonekta mo ang mga ito, ang mga punong marka ay may pagkakaayos na mahalintulad natin sa zigzag. Pagdating sa pagkakaayos ng mga punong marka na tulad nito, ang deposito ay maaaring nasa kinatatayuan ng pinakadulo na puno. Pwede na rin sa dalawang dulo nito ay may deposito. Pero ang isa pang posibilidad na kinalalagyan ng deposito ay ang paggamit ng distansya tulad ng ating ginawa sa mga punong marka na nakahilera ng diretso. Kapag ang bawat distansya ng punong marka ay 10 feet, ito ang iyong pagbabasehan na sukat patungo sa lugar na iyong huhukayin. Pero sa sitwasyon na ito, ang direksyon na iyong susundin ay dapat naaayon sa pagkakaayos ng mga punong marka. Dahil ang mga ito ay nakaayos ng zigzag na pattern, dito ang lugar na dapat mong hukayin. At ganun din ang iyong gagawin sa kabilang dulo ng mga punong marka. Bago tayo magtapos sa videong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na Dory Mo. Shoutout kay ka-TH na Joelina Cardama from Sagnay, Camarines Sur. Shoutout kay ka-TH na Rico Bahuyo. Shoutout kay ka-TH na Alan Mijares from Agusan del Sur. Shoutout kay ka-TH na Tumbutal from Davao de Oro. Shoutout kay ka-TH na George Barazon from Dinagat Island. Shoutout kay ka-TH na Federico Flores from Davao City. Shoutout kay ka-TH na Jackson Montano. Shoutout kay ka-TH na Kenneth Argones from Sultan Kudarat. At shoutout kay ka-TH na Ricky TH from Cebu City. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa lahat.